Na paano?
Natatanggal yan eh.
Saan?
Ito rin yan mismo.
Hindi siya natatanggal. Wala yung ano mo. Wala yung case washer. Kaya gumagalaw. Asan? Sino nagbukas? Binuksan nyo?
Pinalagyan ko lang ng battery.
Saan mo pinalagyan?
Doon. Sa kabila. Wala ka nang kasi.
Eh, di nila binalik yung case washer mo. May case washer to. Kaya siya gumagalaw ito. Wala siyang case washer. Meron siyang plastic dito. Siguro na tumasik, hindi niya nakalimutan niyang ikabit. Case washer yun, Boss Roger. Para siya...
Pa-adjust ko to na kaya kagad natatanggal yung ano.
Ito, tingnan natin kung meron.
Lumuluwag. Ah, maluwag pala.
Ito, ay hindi, iba sila. Yan. Hindi na makita o di mo na balikan.
Hindi, di ko nabalikan.
Ito parang ganito siya yung case washer.
Kaya pala.
Para hindi siya gumagalaw. Pinalagyan mo baterya?
Hmm.
Local yung baterya nakalagay mo.
Diba, sabi niya original.
<laughs> Hindi naglalagay ng original yun. Local yan.
Oo, lagi yung sarap.
No, sa linggo sarado ko.
Sabi niya kasi original daw yun eh.
Local yan. Tapos wala pa tong ano, wala pa tong case washer mo. Pag walang case washer, umaano to, aalog. Pag in-adjust mo, mamamatay kasi <clears throat> hindi mo na maitutulak yung pihitan. Hindi nila naibalik to.
Ah, hindi na mauulit yun.
Katabi mo pa naman yon.
Sabi niya, original, di ba sabi niya, kung papalitan daw ng original.
Local yan. LR, ano yan? Hindi ganyan ang original. Bali yan, namamatay pagka hinugot mo yung pihitan. Kasi wala na itong case washer. Nakakatakot lang.
Konti pa. Malaki pa siya. Hindi niya binalik to. Alam niya naman yun. Alam niya naman na pag wala yung ganito, gagalaw yung makina.
Nung bago pa yan, nung ano eh, pinalagyan ko ng battery.
Ah, may ano lang yun doon. Meron lang nakalagay na lock yun dyan, ano. Hindi mo nakita yung puti dito.
Hindi.
Minsan may mga lock lang yan pag bago kaya nakahinto. Tatanggalin mo lang yung lock, aandar na.
Binigay lang kasi nanay ko yan eh.
Ayan, oh. Ito yung wala, yung puti. Ngayon, pag hinugot mo na to, hindi na siya gagalaw, oh. Hindi na gumagalaw.
Maraming manloloko.
<laughs>
Walang gagawa ng relo. Kaya, nagpapabukas.
Ayan, maandar na, oh. Kasi hindi na siya, pag hinugot mo, hindi na gumagalaw. May babaon mo na tong pihitan mo. Wala yung case washer. Pinagastos ka pa nun.
Kaya pa-adjust ko yung lock niya.
Anong just?
Yung agad na natatanggal yung lock niya eh.
Dito. Pero kasya na sa'yo.
Oo. Pinabawas ko na eh.
Ito.
Hmm.
Ah, ayos na.
Magkano kaya?
50 lang.
50?
Oo. Magkano binayad mo sa baterya?
150 niya pinabayad yung ano eh.
Patay. Tapos 50 pesos ka pa. Sige, salamat.
Yung ano, ito, dito, Raffy, ito lang.
Strap? Pwede pa to eh.
Hindi, yung pangsaraduhan niya.
Tignan ko. Kung meron ako dito.
Meron dyan, may available. Ikaw ba?
Sana kasya.
Ito lang hinahabol ko dyan. Buti na lang, hindi nagtatapon ng basura si Rafi.
Ayun, kasya. So please, inside of the show.
Washer. Okay pa yung battery niya, eh.
Nung dumadaan daw dito yung anak ko, sarado ka na.
Anong oras?
Hapon.
Hapon.
Ay sabi ko, oo, maagang nauwi yun. Nagluluto pa yun.
Naglalaba pa ako, kamo.
Naglalaba pa. Tapos naulan. Kaya sabi ko, paano matakot
Naglalaba't namamalansya pa, kamo.
Ayun naman. Magkano?
Wag na.
Ha? Wow, thank you.
Sige. Basta ikaw, nanginginig pa.
Namatay na yung anak ni ano, Mario.
Sino? Sino yun?
Sa SS.